Nagbigay si Togashi ng nakakaintrigang karagdagan sa kasalukuyang kwento sa Hunter x Hunter Chapter 407. Alam na ng mga taghanga na ang target ni Morena ay isa sa mga tauhan ng personal na hukbo ni Tserriednich. Kaya't ipinadala niya sina Dogman at Sodom upang asikasuhin ito. Bagamat hindi pinakita kung paano eksaktong dinukot si Borksen, isang miyembro ng grupo ni Tserriednich, nakita ng mga tagahanga ang isang buong kabanata na nakatuon kay Morena at Borksen nang dalhin siya sa kanilang taguan. Pinakita ni Togashi ang isang bagong card game na kanyang inimbento para sa layuning ito. Malamang na ang larong ito ay isang non-ability ng isa sa mga miyembro ng Hailey. Pinaliwanag sa chapter 407 ang mga patakaran ng larong ito. Kaya't malamang sa Hunter x Hunter chapter 408 ay makikita natin na sina Morena at Borksen na naglalaro nito. Ayon kay Morena, habang tumatagal ang laro, nagiging mas mapanganib ito para sa lahat ng kasangkot kung ano ang eksaktong ibig sabihin nito. Ngunit posibleng mas palawigin ito sa chapter 408. Si Morena ay may 7 baraha sa laro bilang parent. Samantala si Borksen ang susunod na pipili ng isa sa mga baraha sa chapter 408. Dahil nakikita ni Borksen ang mga baraha, kontrolado niya ang kanyang desisyon. Malamang na ang unang pipiliin ni Borksen ay ang barahang may kaugnayan sa kapangyarihan o layunin ni Morena. Gusto ni Borksen na malaman ang higit tungkol sa kanyang kalaban upang magkaroon siya ng tsansang manalo sa larong ito. Bukod dito, si Borksen ay pipili rin ng isa sa mga baraha sa kanyang panig na pinahihintulutan ni Morena. Ngunit ang mga baraha ni Borksen ay nakataob, kaya't wala siyang ideya kung ano ang kanyang pipiliin. Isang laro ng swerte, ibig sabihin anumang pipiliin niya ay ganap na random. Mukhang matalino si Borksen, ngunit malamang na hindi niya matatalo si Morena. O kaya naman, posibleng may hahadlang sa larong ito, tulad ng ilang miyembro ng Phantom Troupe, partikular na sina Feitan at Finks na papunta sa taguan ng Hailey. Si Chrollo at ang paghanap sa kanyang kayamanan sa chapter 408. Bagamat nabawasan ang atensyon kay Chrollo sa chapter 407, malamang na maglalaro pa rin siya ng mahalagang papel sa paparating na chapter 408. Huling nakita siya sa manga na naglalayong nakawin ng tatlong pambansang kayamanan ng Kakin. Kapag nagtagumpay siya sa kanyang pagnanakaw, magkakaroon siya ng pagkakataong paunlarin ng Skill Hunter at magnakaw ng isang makapangyarihan at bihirang ability. Isang kakayahan na magagamit niya upang tuluyang patayin si Hisoka sa kanilang susunod na laban. Ginamit din ni Chrollo ang Love Dial 6700 habang sinusubukang hanapin ang isang tao. Posibleng ipakita si Chrollo sa chapter 408 kung saan gusto niyang umakyat sa mas mataas na tier ng Black Whale, kung nasaan ang taong hinahanap niya. Hindi pa tiyak kung sino ang taong ito, ngunit maaaring ibunyag ni Togashi ang kanyang pagkakakilanlan at iniisip ng ilan na si Kurapika ito.
Kailangan din maghanap ni Chrollo ng mga palatandaan tungkol sa lokasyon ng mga kayamanan ng Kakin na pinaghihinalaan niyang nasa Tier 1 ng Black Whale. Kung ang mga kayamanan ay magkakasama o hiwa-hiwalay, ito ang kailangan tuklasin ni Chrollo. Ang taong kanyang hinahanap ay maaaring may impormasyon kung nasaan ang mga kayamanan na makakatulong kay Chrollo na makalapit sa kanyang layunin. Gayunpaman mukhang malayo pa ang layuning ito dahil ang pagnanakaw ng kayamanan ay unang hakbang pa lamang. Kailangan nakawin din ni Chrollo ang kakayahang pumatay kay Hisoka. Posibleng tumagal pa ang ilang kabanata bago niya makamit ito. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.